Plus po, natural health drink.
Ayun. Hi guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Vita Plus, sa uh, yon, First Vita Plus Vegetable and a Drink.
First Vita Plus.
So kung kayo po ay may diabetic, asthma, hypertension, ayun po ang pinaka ano, ah, ayun po ang pinaka ano ng D O H ngayon dahil pati bata nagkakaroon na po ng hypertension at diabetes. So kung kayo po ay may mga karamdaman, ito po ang bagay po sa inyo. No side effects dahil uh, gulay po siya, herbs, natural. So gawa po ng kalikasan. So nandito din po ang ating sili, ang capsicum po.
Yan.
Okay? So for your information po, ang capsicum po ay nakakatulong para po mag, ayon, nakakatulong po ang sili para po mapigilan yung ating uh, paglaki ng uh, cancer cells. Yun po ang purpose ng sili. Kung kayo man po ay merong uh, bukol, nakakatulong din po ang ating uh, natural herbs kasi nga, ano siya, no side effects po. Ayun po ang ating First Vita Plus.
Hindi niluto.
Oh, yun. At ang saluyot po, ang saluyot po ay malaking tulong para po sa uh, diabetes po. Good for hypertension kasi meron po siyang colitis at kamuting, ayun, kamuting baging po yan eh, kung tawagin. Sweet potato yan sa English. Ayun, nandito na po ang lahat ng products. Ayun, ayan po si ma'am.
Yeah, great morning.
Ayun, si ma'am po ay isang natural, natural herbs practitioner. So, pinaprac- ito po yung pinapractice niya, ang magtimpla para po sa ating mga may karamdaman.
Yan. Yeah, bo, ano po to, volunteer po sa mga reservice natin.
Yun.
Nag-volunteer po kami magkaroon ng free taste para po sa, sa mga sundalo natin.
Ayun po. So, may practice po ako ngayon.
Yes, may free taste ka po ngayon.
Yeah.
So, ito po gulay na hindi niluto.
<laughs> Ayun. Ayun.
Malunggay, dahon ng sili, saluyot, talbos at uray.
Ayun.
So, natural po, hindi niluto, in a drink.
Ayun. Pangalan po ni ma'am.
Ako po si Miss Mary Rose from First Vita Plus A F P Health Service Command.
Ayun.
Power, power po.
Ayun.
Oh, volunteer po namin to. Uh, mission po namin magbigay ng ano, pangkalusugan.
Ayun. Ayun po. Yun ang kagandahan doon. Okay? Kung kayo man po uh, ay may mga karamdaman, inumin niyo po ang First Vita Plus one hour before meal.
Wow.
Kasi meron po tayong kinocure.
Natural siya. Yeah, gulay. Hindi siya delikado sa tiyan.
Opo. Uh, meron po tayong kinocure. So, para po makure yung ating karamdaman, inumin natin siya one hour before meal.
Palakas ng immune system.
Yun, boost immune system. Yun, good for health.
Ating doktor sa katawan.
Yun, pampalinaw ng mata at ng ating uh, katawan.
Oh, meron. Ito naman, meron tayong kape.
Ayan, no. Pan,
Oo. Basahin mo na.
Ang kape na ito ay para po sa mga may uh, gout, no?
Arthritis, namamaga, pain relief,
Sa yung tuhod po, okay? Sa doktor po, hindi po gagamutin ang arthritis or gout. So dito po may gamot po yan, okay?
natural.
So natural medicine po ang tawag nito, okay?
Natural coffee.
Natural coffee. Uh, ayun po.
Basahin mo lang.
Uh, ayun, ayun po yung mga ingredients ng kape, ng coffee natin para sa mga yon, para sa mga may gout o arthritis kung tawagin.
May hmm, limang gulay pa rin. May limang gulay.
Meron ng glucosamine, turmeric powder at yon, moringa leaves.
Ito naman.
Yon, chili pepper. Yun. Meron siyang sweet potato tops and amaranth. Okay, yan po ang ating uh, yan po ang ingredients ng coffee para po mapagaling ang inyong gout or arthritis.
Pampatalino naman. Wow berry.
Okay, sa mga bata naman po.
Strawberry yan.
Okay, kung kayo po ay may pamangkin, kapatid, anak, or mga kapitbahay nyo po na ano, mag, gustong magpatalino, okay?
Pampatalino, pampaganda. Strawberry. Yan.
So, enhance yung memory gap po dito.
Ito, ito ko. Basahin.
Okay. Your memorylicious drink. So, yan po ibig sabihin nun, pampataas po ng memory para po tumalino ang bata.
Ito, Memolicious with chocolate instead of ano, natural na chocolate, may vitamin C.
Ayun. Ano?
Ayan, basahin mo.
So, vitamin C. Okay.
Sabihin mo, Choco Wow.
So, ang cocoa, wow.
Choco Wow. Coco Wow.
Ang cocoa, wow, ay merong sangkap na vitamin C para po sa ating uh, skin, spirulina para po ma-boost yung immune system.
Tsaka, ito, pampatalino.
Gotu kola ay pampatalino at ang stevia po ay natural herbs, herbs para po sa mga may diabetics or hindi po tayo, hindi po tataas ang ating sugar.
Oh, natural gulay. Amen.
Oh, that is uh, work of stevia, sweet, uh, natural sweet sweeteners.
Power.
Oh, ayun po siya.
Ay, ang green coffee.
Okay. Oh, nagkaroon siya ng free advertisement.
Ito ang last, yes, oh, diba?
<laughs> Okay, ang green coffee naman po natin ay meron siyang cappuccino. Okay.
Uh, flavor niya cappuccino.
Yung cappuccino, cappuccino po siya, oh, cappuccino po ang ano, pero ang ano po niya ay coffee green.
Cappuccino.
Okay, meron siyang natural fats.
Ayan. Ito po, lima, limay limang gulay din po to.
Oh, natural fats. Okay.
Pero green coffee siya. May malunggay, dahon sili, saluyot, talbos, uray. Maganda po sa kolesterol.
Yun.
Maganda po sa ano, kasi puro natural. So, hindi po siya more on caffeine. Ang asukal din niya po stevia at the same time.
Okay.
So, green coffee po.
Ayun po.
Ayan. May limang gulay. Lahat po ng kape natin, we have the thirty-four in one.
All five and herbs.
Ayan. Brown coffee. O, discuss mo yung thirty-four in one.
Okay. Ayun.
Ayan. Sabihin mo, thirty-four na prutas at gulay.
Ayun. thirty-four in one. Okay. Meron siyang thirty-four. Kung ang Nescafe three in one, ito thirty-four in one.
Wow.
Wow. Bakit kamo?
Meron.
Meron po siyang drink mix uh, with fruits and vegetables, extract and uh, Stevia.
Sa ingredients niya. Nababasa mo? Nababasa mo?
Okay, sa ingredients, yun, non-dairy creamer.
Nababasa mo yung ingredients. Yan. Sige, basa lang.
So, na, kasi nga sweetener siya eh. Stevia. Vegetable oil, milk protein. Ayun, stabilizer. Meron siyang uh, potassium, di potassium phosphate, sodium, and meron din po siyang, uh, opo, ayan po ingredients.
Ingredients niya? Yan.
Uh.
thirty-four prutas at gulay.
Opo. So, ito po yung natural herbs, no? So, panalo po kayo pagka ito po ang tinitik nyo. Good for health po yan.
Ito naman po, ang bagong drink.
Mm. Okay, Vitakick.
Vitakick. Ito bago. Ito po yung bagong-bago.
Ayun, talaga pong sisipain ang inyong sakit sapagkat sinasabi po niya, NutriKicks.
Ah, natural. Meron siyang tomato. Vitakick.
Okay?
Vitakick.
Vitakick. Uh, Vita NutriKicks.
Meron siyang
Okay? Tomato, pineapple, carrots, and mango drink. Okay, ang carrots po ay good for uh, ang carrots po pala ay nag, nagpipigil o pinipigil nito ang paglago ng
beta-carotene.
Wala pa kayong rice coffee.
ang paglago ng ating cancer cells.
Rice coffee dati meron.
Okay po.
Wala lang.
Ang pineapple naman po ay nakakatulong sa hypertension.
four forty, pero ngayon promo three hundred. Kasi three hundred po siya.
Tomato ay good for vitamin C and stevia is for natural sweeteners. Ayun po yung mga products natin. And Vita Plus, uh, First Vita Plus five Power Herbs. Power po yan. Kasi, ayan.
Power. Ah, ano siya? Ano po ang maganda nito? Nectar.
Okay.
Oo, yan.
Vita Cake. Sisipain yung sakit niya po.
Nectar po ang kanya. Yan.
Yan.
Puro gulay po, hindi niluto.
Ayun.
Ano to? Juice niya?
Oh, just yan.
Dalandan na.
May pretty yan mamaya. Oh, ayan. May pretty yan.
Timpla lang ako, lalagyan ko lang ng ice.
Oh.
Ano pa? Dali ah. Kunin ko yung ano mo ha. May pipila pang one fourth.
Ay, sige po.
Off mo na, off mo, off mo, power.
Off ko na po.
Yan. Siyempre, hindi tayo papayag na ating vlogger na si Sir Ebanales ay nag-promote ng ating product.
Okay.
Ngayon, i-discuss ko sa kanya ano ba ang kagandahan para maging part po ng First Vita Plus. O, di ba?
Ayun.
Siyempre, darating po na gusto rin niya mag-dealer para po mayroon siyang twenty-five percent discount lifetime. At the same time po, magamit ng family niya tong gulay na health drink dito po sa kanyang family at ma-extend niya po yung blessing ng kalusugan, how to boost the immune system para po kahit nasa work siya, eh, alam niya, maganda po ang iniwan niyang mga drinks or baon ng kanyang mga anak sa school.
Yun. Healthy pa.
Kaya ito po, ito po ang Reg Farm, ah, na magiging dealer po siya at may raffle po tayo for having a twenty-two years at First Vita Plus. Anniversary po natin, mid-year anniversary this coming twenty-two of this coming July, uh, July eight or July twelve dito po sa Araneta Coliseum. So, good luck kay Sarge.
Ah, okay.
Uh, kung mga, siya po ay tawagin, kung tulad po ako, nanalo po ako ng Toyota Wigo last November. Kaya salamat, Sarge, sa pag-vlog mo at alam ko, hindi lang to ang una Tuloy-tuloy na po yan kasi ang ating product ay natural. Nakakatulong po tayo sa bansang Pilipinas, sa ating mga farmer, Pinoy farmer. At the same time, maganda po ay magiging part ka na po ng aming misyon dito.
Yun.
Mag- mag-share po ng pangkalusugan sa ating mga kasandatahang kasundaluhan, o, di ba?
Yun. Sa video pa lang i-share na natin. Yun.
Yes, kaya nga po, kaya congratulations po and happy anniversary dito po sa Aprisco.
Yeah.
Ito po yung mga reservice natin.
Okay.
Okay, God bless po.
Yeah. Yeah.
Power, power, power. Yan. Yan. Power po, power ma'am. Ma'am, ma'am, makipower ka naman. Power ka mo, power.
Yeah. <laughs>
Congratulations. Ayan, oh, power, ayan.
Yeah. Power.
Sige.
Ay.
Huwag na, may ginagawa ako. Okay na, Sarge.
Ano ma'am?
Ito na, Sarge, fill up ka na. Ayan naman yung, yung para.
Okay. Okay, good luck po. At i- tapos na po yung ating presentation of the day para po sa health.
Yeah, yeah, yeah.
Okay.